Ang lakas ng ulan mga kanoypi, grabe. Yung trapal ko na sira-sira oh. Ay. Lagyan natin ng clip kasi ano, pumapayagpag. Lalo akong nababasa. Kaya mga kanoypi, labas na naman tayo. Nandun pa rin yung ano, <laughs> yung karton na pinaglagyan natin ng itlog eh. Kaya, basta naman tayo para makarami kahit pa paano. Kaya may pasahero tayo sa kabila. Tara ate. San Vicente, mga kanoypi. San Vicente no ate. Sige madam. Ayan mga kanoypi, antayin natin si madam.
Tricycle. What a new tricycle, dude.
Kuya, pa ano rin po doon sa may bilihan ng feeds, dyan sa may ano.
Saan ate?
Dito, dyan din, sa may parang may likuan. One thirty po.
Thank you.
What? What? Another toy.
Let's go, let's go.
There are no toys.
Sige ate. Pati to, pagtabihin ko na lang. Ah, sige. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung ano, pasahero natin. Bali, hatid pa natin yung bag ng bata, tapos isang sakong feeds, pagkain ng aso mga kanoypi. Hatid natin sa Nanquesan. Binigyan naman tayo ng one hundred thirty pesos. Alright. Ayan mga kanoypi, dito natin i-deliver to. Ayan, dyan na lang mga kanoypi. Dyan naman sinabi eh. Ay, pabati ni Kwa. Ni Yasawan. Sawan ni Kwa, pulis. Oh. Ayan mga kanoypi, natid na natin yung ano, yung bag saka yung pagkain ng aso. Biyahe tayo mga kanoypi.
Tay. Thank you. Ayan mga kanoypi. Nahatid na natin yung pasahero natin galing paradahan. Uwi muna tayo. Ayan mga kanoypi, labas ulit tayo. May dala tayo dito na ano, na large to X L na size. Deliver natin dun sa ano, kabats ko nung high school na si paring Jeffrey Ladrera. Ayan. Tapos nandyan oh, ang dilim ng langit mga kanoypi. May paisa-isang ambon na eh. Grabe. Ulan na naman. Ay. Sana uh, wag dito umulan. Para makapamasada pa tayo ng maayos, no? Ang dilim oh. Mga kanoypi, ano? Deliver na natin to. Baka maabutan pa tayo ng ulan. <laughs> Ayan, dito banda natin i-deliver mga kanoypi. Pre! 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 two sixty ante. two sixty. Ah? Awanan. May isa lang. Ampay.
Diyan ko, panglako ko, panggarita.
Ay, jumbo ti dyan ante. two sixty ante.
two sixty.
Awin.
Panggarita ko man.
Aw, muta na dyan lang te. Basit lang gawin yung manok ko pa. Yung ko, gititlog. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin kay paring Jeffrey sa bahay nila. Ayan oh. Paulan na talaga. Kaso hindi pa maayos yung trapal ko. <laughs> Wasak-wasak na yung trapal ko mga kanoypi. Ayan. Hanap tayo na ang pasahero natin. Ay, ang lakas naman na ng ulan mga kanoypi. Grabe.
Thank you. Ang lakas ng ulan mga kanoypi, grabe. Yung trapal ko na sira-sira oh. Ay. Lagyan natin ng clip kasi ano, pumapayagpag. Lalo akong nababasa. Ayan mga kanoypi, punta tayo ng paradahan. Pila na lang tayo doon dahil malakas yung ulan. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin. Galing baryo. Nakapick up ako ng tatlo mga kanoypi sa baryo. Kumita tayo ng fifty pesos. Parada ulit tayo yan sa bayan. Sa paradahan.
Hmm. Ay. Kaya. Okay. Basa ako. Ayan mga kanoypi, nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman sa inyong lahat. So sa mga nag-comment sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to. Baka nandito yung mga pangalan nyo. At sa mga hindi ko mababanggit ngayon, siguro hindi ko pa na-reply yung mga comment nyo. At abangan nyo na lang mga kanoypi sa mga susunod na video natin, no? Umpisan na natin. Uh, shoutout nga pala kay Kuya Ed Garcia from Zambales. Shoutout na rin mga kanoypi kay Ate Lorna at Kuya Edwin Calumarde. Ayan, shoutout Kuya at Ate. Shoutout na rin tayo mga kanoypi kay Kuya Ron De Leon at Ate Cathy De Leon from U S A. At syempre shoutout na rin kay Kuya Ber Tungpalan at Ate Barbara Dumaging Tungpalan from New York. Shoutout na rin mga kanoypi kay Kumari Madeline Corrales at Pare Philip from Hawaii. Shoutout na rin mga kanoypi kay M J Barcelona T V. Ayan, shoutout sir. Shoutout na rin kay Ronald Tejada. Shoutout na rin kay R B Panado. Shoutout na rin kay Uncle Felipe Santiago at syempre sa kanyang kapatid na si Uncle Stevie Doc Santiago ng Bitis, Pampanga. Shoutout na rin mga kanoypi kay Byron Valdez from Canada. Shoutout na rin kay Ate Mary Pabroa ng Canada. Shoutout na rin kay Leo Digario Versosa. Shoutout na rin kay Ronald Ibaan ng Pozorrubio. Shoutout na rin kay Arthur Jabeliana. Ayan, shoutout. Shoutout na rin kay E R Kabayan P W D Vlog. Shoutout na rin kay Ronaldo Ibasco.
Shoutout na rin mga kanoypi kay Romeo Budano. At shoutout na rin kay Doms. Shoutout na rin kay Junior at Castillo Larry from Al Salam Palace ng Jeddah K S A. Ayan, shoutout sa inyong lahat dyan, mga O F W dyan sa K S A. At syempre, babatiin ko na rin yung kapatid ko sa Bahrain. Shoutout kay Ate Manilin uh, Espanyola. Shoutout kay Ate Meli Cachuela. At syempre, yung kapatid ko sa Saudi. Shoutout kay Kuya ko Rodrigo Espanyola. Ayan. Shoutout sa inyong lahat dyan. So, sa mga hindi ko nabanggit mga kanoypi, abang-abang lang sa mga susunod na vlog. At once na ma-replyan ko yung mga comment nyo, uh, susunod nun, shoutout na. So, kung gusto mong ma-shoutout sa mga susunod na video, just comment below mga kanoypi. Baka yung comment mo eh nandun na sa dulong-dulo ng mga videos ko na hindi ko na na-replyan. Dito ko na lang sa mga bago kong upload na mag-comment para ma-replyan agad mga kanoypi, no? Salamat mga kanoypi sa suporta, sa no skip ads na ginagawa nyo. Maraming maraming salamat. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong video na gagawin ni Kanoypi. So stay safe lagi. I love you all and peace out.